Hi guys! Samahan niyo ako maglinis ng aparador. So yan yung mga aparador na linisin ko mula dyan hanggang dito. So pupunasan natin siya guys, isa-isa. So yun guys. Ganito yung trabaho ko dito sa ibang bansa. Yung pupunasan ko yung mga books na pa isa-isa. Tingnan niyo yung kamay ko. Marami ng ugat sa ano. And then may mga sugat-sugat ako dyan. Hindi ko alam ang bilis kong mag-ano. So yan guys, yung mga books na kailangan kong alisin at punasan isa-isa. So yung mga gustong mag-abroad dito, kung iniisip nyo na napakadaling mag-abroad, is hindi po. So yan guys. Hi buhay. So yan. Pero, habang naglilinis tayo dito guys, punasan natin. Ayan. Alam nyo ba na mahilig magbasa yung mga alaga ko ng libro? And then, ako naman, iba yung mga binabasa ko. Yung mga binabasa ko is about, ano, pa-matured na. Yung paano yung kinabukasan, ganun. Yung paano mag-handle ng pera, at paano ko ma-achieve yung pangarap ko na wala kang ginagawang mali sa kapwa. Yan yung mga ginagawa kong pinag-iisipan. Yun ang araw-araw kong inaano. So anyway guys, ganda nito. Love looks pretty on you. Tapos yan, no? City and Bones, City of Age, of City of Glass, City of Fallen Angels, City of Lost Souls, City of the Heavenly Fire. Yan mga binabasa ng mga alaga ko pang matalino. So yan, kasi pag mahilig ka magbasa, gagaling ka sa English. Pag, ayan, marami ka matututunan. So anyway guys, dito ko na end yung vlog ko kasi ang dami ko pang gagawin. So ito yung mga pupunasan ko guys. Hindi ko naman pwedeng, wala kasing nagbibideo sa akin. So yan, yung mga books na pupunasan ko, isa-isa yan, one by one na kailangan punasan. Ayan, ang sarap magbasa kaso kapag katulong ka kasi wala ka ng time magbasa. Maliban na lang kung hindi ka inaantok sa gabi, maghahanap ka ng mga babasahin para makatulog ka. Tulad na lang ako, kapag hindi ako nakakatulog, makikinig ako ng music. Pag hindi ako napatulog ng music, magbabasa ako hanggang sa makatulog na ako. Lalo na kapag yung binabasa ko is maganda siya. Tapos yung unti-unti na yung pinipikit yung mata ko. Ayun, pinapagod ko yung mata ko para makatulog ako. Kasi minsan wala talaga kasi ako makakausap eh. Nakikipag-usap lang ako sa mga tito at tita ko kapag may importante akong sasabihin sa kanila. Pag walang importante, hindi ako nakikipag-usap sa tao. Ayun. Yan lang guys. So anyway, bye guys. And God bless. Yan, ang dami kong gagawin na yan. Oh. Ang dami kong aalisin dyan na ano yan. Mga siguro 1.5 ko siya malilinisan. Yan. Isa-isa kasi siya eh. 1.5 or 2 hours ko siyang lilinisan. So anyway guys, bye and God bless.